Minsan sa buhay natin, may mga panahong nagdududa tayo kung mahal ba talaga tayo ng Diyos. Sa mga sandaling iyon, nais kong ipaalala sa inyo ang isang talatang nagpapakita ng pinakadakilang pagmamahal na maaaring ibigay. Sabi sa Juan 3:16, "Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Napakalalim ng talatang ito. Isipin mo, ang Diyos na may kapangyarihan sa lahat ay nagpadala ng kanyang nag-iisang anak dito sa mundo. Hindi niya pinili ang madaling paraan. Hindi niya sinabi na kalimutan na lang natin ang ating mga kasalanan. Sa halip, ibinigay niya ang pinakamahalaga sa kanya, ang kanyang anak na si Jesus. Sa ating buhay ngayon, minsan mahirap paniwalaan na may nagmamahal sa atin ng ganito. Sa mundo nating puno ng kondisyon at kapalit, ang pag-ibig ng Diyos ay iba. Hindi niya tayo minahal dahil mabuti tayo. Hindi niya tayo minahal dahil karapat-dapat tayo. Minahal niya tayo dahil tayo ay kanyang nilikha. Isipin mo kung gaano kalaki ang pag-ibig na ito. Kung ikaw ay magulang, alam mo kung gaano kamahal ang iyong anak. Pero kaya mo bang ibigay ang iyong anak para sa ibang tao? Ito ang ginawa ng Diyos para sa atin. Ibinigay niya si Jesus hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil mahal niya tayo. At ano ang kailangan nating gawin? Simple lang, maniwala. Hindi sinabi ng Diyos na kailangan muna nating maging perpekto. Hindi niya sinabi na kailangan muna nating ayusin ang lahat ng mali sa ating buhay. Ang sabi lang niya, maniwala tayo kay Jesus. Ngayon, sama-sama tayong lumapit sa ating Ama sa panalangin. Makapangyarihang Diyos, aming mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo ngayon na puno ng pasasalamat. Salamat sa pag-ibig na hindi namin kayang unawain ng lubos. Salamat sa pagbibigay ng iyong anak na si Jesus para sa amin. Ama, maraming beses kaming nagdududa sa iyong pagmamahal. May mga araw na pakiramdam namin hindi kami karapat-dapat. May mga sandali na akala namin nakalimutan mo na kami. Pero salamat dahil ang iyong pag-ibig ay hindi nakasalalay sa aming mga nagawa. Panginoong Hesus, salamat sa iyong sakripisyo. Hindi mo kami tinalikuran kahit alam mong masasaktan ka. Hindi mo kami iniwanan kahit alam mong ipapako ka sa krus. Tulungan mo kaming maintindihan kung gaano kalaki ang pag-ibig na ito.
Banal na Espiritu, buksan mo ang aming mga puso para tanggapin ang pag-ibig na ito. Sa tuwing nahihirapan kaming maniwala, ipaalala mo sa amin ang Juan 3:16. Sa tuwing nararamdaman naming mag-isa kami, iparamdam mo sa amin ang presensya ng Diyos. Panginoon, tulungan mo kaming ibahagi ang pag-ibig na ito sa iba. Marami sa aming mga kaibigan at pamilya ang hindi pa nakakikilala sa iyo. Marami ang hindi pa nakakaramdam ng iyong pagmamahal. Gamitin mo kami para ipakita sa kanila kung gaano ka kabuti. Turuan mo kaming magmahal tulad ng pagmamahal mo sa amin. Tulad ng pagbibigay mo ng iyong anak, turuan mo kaming magbigay ng aming sarili para sa iba. Tulad ng iyong walang hanggang pag-ibig, turuan mo kaming magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may gusto kang ipagdasal din namin, ilagay mo lang sa comment section. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Tandaan mo, kapatid, ikaw ay mahalaga sa Diyos. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong sarili. Hindi mo kailangang maging perpekto muna. Ang kailangan mo lang ay maniwala. Tanggapin mo ang pag-ibig na ito ngayon at hayaan mong baguhin nito ang iyong buhay magpakailanman.